Ayan po, good morning, good morning mga kapatid. Ayan, kumusta po kayo? Happy Monday po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po ang Ate Malou nyo. Ayan, Ate Malou, 56 Vlog. Ayan, Mix Vlog. Ayan po, mga kapatid. Tayo po ay magre-reaction dito sa, ayan, fake, mga fake. Alam niyo po ang mga fake talaga. Ay, talaga naman. Hindi po maiwasan yan. Alam niyo po, kaya po maraming basher. Dahil po yan sa fake mo. Di ba? Sa fake mong pag-uugali, sa fake mong pagkatao. Ayan, kaya po ang daming basher po talaga. Alam niyo po mga kapatid, hindi ko po makalain na talagang ang daming basher. Hindi mo mapigilan dahil po minsan yan dyan sa mga fake, fake mong ugali, fake mong pagkatao. Yan. Kaya sa mga fake dyan, ayan, wala tayong papangalanan dyan at ang dami talaga pong mga fake news. Ayan. <laughs> Alam niyo po, natutuwa lang po ako dahil minsan pag nananahimik tayo, ang dami nating naririnig dyan na malalong-lalo na po sinasabi na kaibigan daw kuno. Pero sila po ang matindi makapag-fake. Alam niyo, sa totoo lang po mga kapatid, hindi natin naiiwasan dito sa social media ang tunay na mga ugali. Minsan may mapagpagkunwari, mapagbalat kayo, hindi natin po maiwasan yun dahil nandito tayo sa social media. Di ba? Kaya naman po kung yung sino po ang nagpapakatotoo, yun naman po ang binibigyan ng issue. Di ba? Ganun lang yun po dahil yung kung nakikita naman natin na kung sino naman yung talagang nandyan mahilig magpabida-bida at mahilig maggumawa ng mga fake na talaga naman, Diyos ko po, talagang ang fake mo, talagang pagkatao mo. Yan, nandyan na. Alam yan ng mga viewers at alam yan talaga po ang tunay mo, kung anong tunay na pag-uugali mo, ang pagbabalat kayo. <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid ay nakakagulat din minsan dahil hindi natin maiwasan yung nga ito po nga na yung mapagbalak, mapagpakunwari. Yun ang mahirap po sa isang tao na simula-simula naman alam natin o kilala natin kung ano sila. Pero ngayon po, sila po yung mapagbalat kayo o akala mo kung sila na talaga yung naghahari ng kapangyarihan, di ba? Lalong-lalo na po yung magaling na nagsabi na ano yun, tawag doon? Kayong mga reactor. <laughs> Akala mo po ay yung nagsasalita kayo mga reactor, nakakailan beses kayong mag-react sa isang araw. Ay anong pakialam? Kaya nga po tayo nandito sa social media, kahit man yan mag-reaksyon ng 10 beses sa isang araw, kung kaya naman niyang gumawa ng reaksyon, ay wala tayong magagawa. Channel niya yan. Oh, bakit tayo makikialam sa hindi naman dapat natin pakialaman? May kanya-kanya tayong mga channel, gawin natin. Huwag na lang tayong makialam sa ibang tao, di ba? Ganun lang po yun. Kasi mahirap po yung tayo lagi nandyan, sisilipin natin ang ibang tao, pero ang sarili natin, hindi natin nakikita. Di ba po? Ganun lang po yun. Kaya dapat po tayo yung mahinahon, huwag tayo makikialam, pakialaman lang natin ang mga channel natin. Kung ano man ang ginagawa, basta huwag lang tayo mangyurak ng tao, di ba? Apakan ang pagkatao o insultuhin ang pagkatao nila, di ba? Ganun lang po yun. Huwag tayong makikialam sa buhay ng may buhay. Kaya ang tinatawag dyan, mga fake kayong tao. Mapagbalat kayo, mapagkunwari. Dahil hindi nyo nasisilip ang inyong sarili. Yun po. Manalamin naman po tayo para alam natin kung ano po ang ating mga ginagawa sa kapwa natin. Hindi ba ninyo napapansin sa tuwing kayo'y nanghuhusga ng tao, kayo po ang nababash, kayo po ang nagkakaroon ng hindi maganda sa imahen ng tao. Di ba? Kayo po, dahil kayo po ang mahilig sumilip. Di ba? Kaya, para maiwasan ninyo na mabash kayo, oh, sisisihin nyo na naman yung mga reaksyon, mga reaktor, reactionist, kaya kayo nababash. Di ba? Kung walang ganitong tao na mahilig makialam, na pati nga kayo, yung dinadamay, kung sino-sino, rinireaksyonan, kahit naman hindi dapat reaksyonan, hindi pinakinunood ang mga video bago magreaksyon, banat na lang ng banat, di ba? Kaya dyan po tayo nababash. Kaya sana naman, bago tayo maggawa ng reaksyon, ay pakinggan muna natin ang ating mga sarili kung tama po yung sasabihin natin sa kapwa natin, di ba? Ganun lang yun po. Huwag tayo masyado na Paipal, mahilig yung silipin, di ba? Maninilip ng ibang tao. Pero yung sarili nila, hindi po nila yan nakikita. Di ba? Kaya ang sabi ko, bago kayo magreaksyon sa ibang tao o silipin ng ibang tao, dapat po panoorin nyo muna ang mga video ng ibang tao. Huwag kayong makadepende lang sa thumbnail. O, tingnan mo yan. Mayroon dyan na naman. Talaga na naman. Gumawa na naman ng fake. Mga fake news, mapagawang imbentong salita, di ba? Ang sasabihin, may nagbabalik. <laughs> Kasi hindi po sila nanonood. <clears throat> Di ba? Ang nakakaano po dito, nakakalungkot. Hindi po nila pinanonood kung ano po yung sinasabi ni Kuya Val pag tuwing sa live niya po tuwing umaga. Dahil nandoon po yung mga update ng mga naggaganap po. Kung ano po ang ipinahayag ni Kuya Val, nandiyan po. Kaya minsan yung iba naman po ay tira ng tira, banat ng banat. Kaya po hindi naman siya nanonood dun sa live ni Kuya Val. Kaya po yun minsan nagkakaroon ng disgrasya. <laughs> May ina-announce na may nagbabalik daw po. Di ba? Kaya mahirap po. Dahil hindi naman po natin na masasabi na yung nagbabalik na yun ay talaga kung talagang magbabalik. Ay yun na nga po. Hindi naman daw po sila na nagbabalik at nagpapasalamat naman sila sa announcement ni Kuya Val na pwede naman bumalik kung sino man po ang umalis, pwede naman pong bumalik sa Kalingap, di ba? Ay, kay Kuya Val, walang masamang tinapay. Iyan ay kung nandiyan kayo ay tinatanggap nila. O, di ba? Tingnan nyo na lang po. May nagbalik. May nagpunta dyan na dating kaaway. O, di ba? Kaya wala tayo dapat pong dapat ay bigyan ng mga kung ano-anong issue dahil po kayo po talaga ang babatuhin ng mga viewers. Dahil po tayo may kanya-kanya tayo pong nagmamahal sa atin. May kanya-kanya tayong nag-iidolo. Kaya po kung kami man ay nababash na ninyo, nababash din kayo dahil po yan sa mga maling mga pinahayag nyo, maling mga reaction nyo. Di ba? Hindi ko naman sinasabing magaling ako mag-reaction, pero sa nakikita ko po, ang daming mga fake na tao. Mapagkunwari, mapagbalat kayo. Dahil simula pa naman, alam natin kung ano po kayo.
Wag natin, nasisilip nyo yung ibang tao, pero yung sarili nyong mahilig mambudol, mahilig na gumawa ng imbentong salita, di ba? Kaya, ang daming fake, fake news, fake na tao, mapagbalat, mapagkunwari. <laughs> Ayan, dito na lang mga kapatid at sana po ay tuloy-tuloy lang po at magkaisa para po ay maging mabuti po ang pagtulong sa ating mga kababayan. Yan lang po, shout out po sa lahat. Ayan, suportahan na natin sila Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Ate, ayan po ang Rochelle at ang Jomcar Idsen. Ayun, salute! Pangakaibigan, nandito na naman ang ating new Malou 56 Mix Vlog. Ayan. Bye-bye you! Happy Monday! Bye-bye! Bye-bye!